Kumusta mga boss? SiekeltV here. Sa video natin ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano ba natin i-remove yung mga ads na nadadownload natin sa Play Store. Kumbaga, halimbawa, nag-download ka ng games or anything na apps na meron kung laman na ads ay pwede natin siyang i-disable gamit lamang ang tutorial na ituturo ko sa inyo. Para ma-, paano natin malalaman kung meron bang mga apps na mayroong mga contain ads? For example mga boss, ito sa games. Pumunta tayo dito sa games. Tapos, halimbawa, top charts. Or halimbawa, tinesting natin tong pizza. Ayan mga boss, makikita nyo dyan sa may bandang ilalim ng pizza. Ayan, nakikita nyo, meron nakalagay contain ads. Or halimbawa tong stickman. Ayan, makikita nyo dito. Ayan, may mga ads. Ayan yung mga annoying ads mga boss na nakakainis habang ginagamit mo yung apps, bigla na lang nag-pop up up. Tapos magre-, magre-redirect siya sa mga like Lazada o Shopee. O minsan, meron kang madadownload na apps na merong kasamang virus or palaman. Once na nagpipindot ka ng mga games, ayan mga boss, ba, nagpipindot ka ng mga games, pagka nakita mo yung katulad nito mga boss ha, o meron siyang ads, yung mga ganyan, o kaya susugal ka. I-, ang pinopoint ko dito mga boss ay yung inyong account na mga halimbawa Facebook account or, uh, any mga GCash, pwede kayong ma-hack. Kaya ang kagandahan nito mga boss, yung mga ads na halimbawa yung mga, yung mga apps na merong mga ads na nagpapalaman ng mga virus para ma-hack ang ating account, ay pwede natin ma-disable. Masisecure natin ang ating account like Facebook or mga bank account. Ay nakagandahan nitong tutorial na to. Pero bago yan mga boss, dapat i-download mo muna yung apps ng AdGuard. AdGuard yan. AdGuard V P N. Ayan, tapos hanapin mo lang mga boss, eto siya. Ito, yan. Gagawin mo lang mga boss ay, ayan, ulit natin ulit. Click mo lang yan. Ginagawa nito mga boss ay mga binablock niya yung mga ads na galing sa apps para hindi na siya, uh, nakakaistorbo sa iyong ginagawa. Kung ikay, uh, kasi madalas nangyayari dyan, naglalaro ka, pindot ka ng pindot, biglang lalabas yung ads. Mangyayari, no choice ka, mapipindot mo talaga yung ads. Ayan mga boss, ayan, makita mo, install mo lang yan. Pag na-install mo na mga boss, um, pwede mo na siya gan-, i-activate. Ganito ang lalabas sa kanya mga boss. Ayan.
Uh, once na ma-install mo dyan, uh, dapat iset mo siya ng auto start system na pa, once para uh, once na uh, i-restart mo yung phone mo o patayin mo, ay pwedeng mag-automatic na siya mag-on. Uh, hanapin natin sa general setting. Yan, launch AdGuard at system startup. Ganyan dapat ang setting niya. Boss, yan. Ayan, dapat ganyan ang setting niya para lagi siyang active. Pero bago mo gawin yan mga boss, dapat i-on mo muna yung AdGuard mo. Ayan. Ayan, i-on mo siyang ganyan. Ayan. Hintayin mo lang mag-activate. Ano ba? Nakalagay na yan. Nakalagay na. Protection is enabled. Pwede mo na yun i-exit mga boss. Wala na yan. Uh, makikita mo na lang siya dito sa bandang baba na still active siya. Dito sa may pinakababa niya. Ayan mga boss, makikita nyo dito. Ay nakalagay sa kanya. Itong V P N activated, connected to AdGuard. Ayan. Ayan. Yan ang makikita nyo. Connected to AdGuard. Ayan. V P N activated now. Ganyan mga boss ang makikita mo. Kaya mga boss, kaya kung ako sa inyo, i-download nyo na tong apps na to. Ayan. Para safe na safe ang inyong mga account. Lalo na yung mga phone na mga Android system na napasukan na ng virus, uh, automatic laging may lumalabas na mga ads na kung ano-anong ads sa cellphone. Kung meron ka ganito, hindi yon magpa-pop up. At maiiwasan din yung pag-hack ng iyong mga account. Kaya marami mga uh, user na naha-hack, basta na-click nila yung ads, automatic, nagre-redirect na yon sa website ng hacker at nakukuha yung password mo. Kaya mga boss, kung gusto mo maging safe, ay download nyo to. At kung nagustuhan nyo naman ang video na to mga boss, ay please like and subscribe lamang sa aking YouTube channel. Thank you!